Ilang araw nang mainit na pinagpipiestahan ng mga netizens online ang patungkol sa di umano'y romantic relationship sa pagitan nina Liza Soberano at ng Korean-American businessman na si Jeffrey Oh. Sa kabila ng pananahimik ng parehong kampo, ang usaping ito ay hindi pa din mamatay-matay at mas lalo pa ngang nabibigyan ng pansin dahil sa mga naglalabasang resibo na tila ba patotoo sa kumakalat na chismis na sila ay magkarelasyon. Kamakailan ay nasa Singapore si Liza at may mga nagsasabing kasama niya di umano si Jeffrey. The Philippines Showbiz List presents, Magkasama ba sina Jeffrey Oh at Liza Soberano sa Singapore? Matatandaan na kasabay na napaulat na pag-alis ni Liza sa Careless Music matapos ang pagpirma niya ng kontrata noong June twenty twenty-two ay ang pagputok naman ng mga chikang magkarelasyon na sila ni Jeffrey. Si Jeffrey ay nakilala bilang dating C E O ng Careless Music kasama si James Reid. Nagsimula ang usaping ito ng talakayin ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog kung saan ay sinabi niyang hindi na magka-partner sina James at Jeffrey. Sa paghihiwalay ng landas ng dating magkasosyo, nakapanig umano si Liza kay Jeffrey na ayon kay Ogie, base na rin sa kanyang source ay sinasabing magkarelasyon ang dalawa. Bagamat walang direktang tumutukoy, ang rumored romance sa pagitan ni Jeffrey at Liza ay tila unti-unti namang nabibigyan ng linaw. Matapos kumpirmahin ang pag-alis ni Liza sa Careless ay ang paglabas naman ni James kung saan ay binunyag niya ang panlolokong ginawa daw sa kanya ni Jeffrey na dahilan kung bakit inalis na niya ito sa pagpapatakbo ng record label at talent management company. Nilinaw din ni James na hindi parte ng korporasyon o board of directors si Jeffrey at ang role daw nito sa Careless Music ay business consultant. Samantala sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz, nabalikan ang pangyayari ng arestuhin ng Bureau of Immigration noong nakaraang taon si Jeffrey dahil sa wala itong permit para makapagtrabaho o makapagnegosyo sa Pilipinas. Dito nabanggit na si Liza pala ang humingi ng tulong nang makulong si Jeffrey kung saan ay tinawagan raw nito ang Careless, si James at iba pa. Sinabi ni Ogie na dahil sa friendship ni Liza kaya natulungang makalabas si Jeffrey. Bilang dating talent manager at kilalang kilala ang alaga, ayon pa kay Ogie, ganoon naman daw kapag nagmahal si Liza na talagang ipaglalaban niya yung tao. Ayaw mang kumpirmahin, tila ang mga salita niyang ito ay tumutukoy sa tunay na estado ng relasyon ngayon nina Liza at Jeffrey. Maging si James na tikom din ang bibig sa tunay na namagitan sa dalawa ay hindi ikinaila na mas malapit si Liza kay Jeffrey kumpara sa kanya at sila ang mas madalas na nagkakasama sa trabaho buhat nung sumali ito sa Careless. Dahil daw sa panlulokong ginawa sa kanya ni Jeffrey, pinag-iingat ni James si Liza at sinabing matalino itong babae na alam ang ginagawa.
Liza and Jeffrey spotted in Singapore. Ang pagpanig ni Liza kay Jeffrey sa kabila ng kontrobersyang kinakaharap nito ay tila ba patotoo sa kanilang rumored romance. Katunayan, usap-usapan ngayon ang pagkakasama nilang dalawa sa Singapore. Sa ginanap na Asia Summit twenty twenty-four ng Milken Institute kamakailan sa Marina Bay Sands, kabilang si Liza sa speaker. Bilang kinatawan ng Save the Children Philippines, tinalakay niya ang pangangailangan para sa mas mabuti at mas nakaka-educate na content para sa mga bata sa Southeast Asia. Lingid sa kaalaman ng karamihan, advocacy ni Liza ang mga kabataan na noon pa man ay very vocal sa kanyang itinatag na foundation, kaya mas marami ang humanga sa kanya. Lalo na at kasama rin niya ang ilang international celebrity speakers tulad ni South Korean singer-actor na si Siwon Choi na UNICEF Regional Ambassador, East Asia and Pacific, United Nations Children's Fund at si Hannah Nguyen, isang entrepreneur, philanthropist at UNICEF International Council member. Kasama rin sa kaganapan ang iba pang mga tagapagsalita tulad ni Simu Liu at Curtis Chin at ang Filipino-Canadian actor na si Manny Jacinto. Ngunit hindi lang ang pagiging speaker ni Liza ang nabalita dahil higit na pinag-usapan ay ang pagsama sa kanya ni Jeffrey sa naturang event. Sa Instagram story ng Indonesian actress na si Raline Shah na dumalo rin sa Asia Summit twenty twenty-four, ibinahagi niya ang isang video kung saan makikita ang masayang kwentuhan nila ni Liza. Pinapurihan pa niya si Liza sa pagpapakilala niya rito bilang most beautiful girl in the Philippines and the world for sure. Bukod sa nakakatuwang interaksyon ng dalawa, mas umagaw sa atensyon na nakapanood ng video ay ang imahe ng lalaking nasa kanilang likuran na tinukoy ng mga netizens na walang iba kundi si Jeffrey nga. Kapansin-pansin pa ang pag-alis nito bigla nang mahagip siya ng kamera na parang umiiwas na makita ang kanyang presensya na kasama siya ni Liza. Hindi rin nakatakas sa mapanuring mata ng netizens ang hawak-hawak na purse ni Jeffrey na pinagpalagay na kay Liza. Ang panibagong kaganapan kina Liza at Jeffrey ay hindi naman maiwasang bigyan ng ibang kahulugan. Nariyan ang mga katanungan kung ano ang ginagawa ni Jeffrey sa Singapore at bakit kailangan itong samahan si Liza. May mga komento rin na nagsasabing baka si Jeffrey na ang bagong manager ni Liza ngayong hindi na konektado ang dalawa sa Careless Music. Karamihan din sa netizens ay nagpahiwatig ng pagkadisgusto kay Jeffrey para kay Liza na baka madamay pa dahil na rin sa kontrobersyang kinakasangkutan nito. Marami ang umaasang tulad ni James ay matauhan na rin si Liza sa mapanlinlang daw na imahe ni Jeffrey. Ganun pa man, ang mga espekulasyong ito ay nanatili pa ding nakabitin sa ere hanggat walang nilalabas na pahayag ang magkabilang panig.